Bakit yan? Bakit na paano yung upuan mo? Nahirapan ka? Bakit na ano na yan?
Nakapatuloy.
Aroy, bakit na ganyan na yan?
Tabingi pa. Kuha niya pa.
Bebe, dali mo dito kay ano.
Paayusin na kay Papa. Kay bakit ganyan na yan ang upuan mo?
Tabingi na ano.
Oh, technical error. Dali, ayos. Hmm. Paayos mo muna. La.
Ah, kita mo yung palad ni nanay? Doon lang?
Dali, ayos. Ayos, Papa. Paano kasi kabigat, kaya na ano yung ano. Kailangan.
Maya, maya na ba?
Si Papa na. Nagatuwas-tuwas ng upuan, hindi kaya ng bolt. Ihigpitan mo, maya-maya ganun pa rin. Na ano niya, nadadala ng kanyang puwit.
Kagwanta.
Di makaagwanta.
Mio,
Dali lang.
Kung ano na lang.
Mio,
Saan si Mio?
Mio, Wi,
Saan? Na, nag-uwi.
Mio, Wi, Papang,
Si Mio. Nag-uwi. Nag-uwi sa papang niya.
Wi,
Tawagin mo na si Mio.
Mio,
Uy, talaga.
Laksan mo kaya hindi yan narinig.
Lakasan mo kaya niya narinig.
Mio, Mio,
Halika dito.
Laro! Sige. Ikaw.
Oh, Wiwi,
Laksan mo kaya hindi yan narinig.
Yeah, halika dito. Yung ano ba ito, Bing? Yung sa school pati ba yung pinang...
Ah, yung pinanglagay-lagayan nila sa ano, sa may pintuan at saka bintana.
Ano ko nga yan na ano, sunugin na sana nila.
Kay, paano-ano laman kasi doon?
Maganda yan ah.
Uy, pang, pangit-pangit. Kapangit na tuloy tingnan.
Ganda ng school. May kaklase naman ako bago. Huh.
Sino?
Apo ni ano?
Ne?
Lulan nili. Iklonggong.
Ah,
Dito yung mag-aral.
Ay, magkaklase kayo ni Klong Long?
grade five na yan?
Tanda na siya ng edad kay six years old bago siya nag-daycare niya, no?
Grade five na yan?
Sabi ko nga, may mas maliit pa sa kanya.
Eh di ganun din yan na eh, magababa rin yan.
Pa,
Wala pa.
Ay, nagatuwad dito.
Oo, nagatuwa doon sa kabila.
Kabigat ba naman gihan?
Ah.
Bigat kasi eh dapat.